Hello kakusina! Kumusta? Happy New Year! For today's video, meron ako ditong tirang butter cake mula pa noong New Year. Actually, matagal ko na talaga itong inedit. So ngayon ko lang na-upload. Meron din ako ditong tirang cake mula pa noong New Year din. Chocolate cake yata ito na merong icing. Hindi ako sure ha kasi yung mga anak ko yung kumain nito. Tira nila ito. So, meron din ako ditong isang kilong mangga. Ano, napaka tamis nito. Hinog. Katamtaman lamang yung hinog. Ayan. So, i-slice natin ito at saka i-chop natin, of course. Kakusina, kung bago ka pa lang sa aking channel, paki-like itong aking video at paki-subscribe na rin. Pakipindot ang notification bell para ma-update ka lagi sa mga kakaibang recipes na ina-upload ko. Lalong-lalo na pang negosyo. So, ito, hindi muna pang negosyo kakusina, ha? Dahil uh, binibigyan natin ng buhay itong aking, itong aking mga cake. So, nag-slice din ako ng mangga na pang toppings. Ayan. So, depende na rin sa'yo kung ganito yung pag-slice mo kakusina, ha? Pero sa akin, ito lang. So, ayan. So, ngayon, i-assemble na natin. Pero bago niyan, mag-slice muna tayo ng butter cake. Bali, binili ko lang ito sa aking kaibigan, two thirty pesos. Napakasarap nito kakusina at saka mura. Ayan. So, ito, yung, ito pa yung natira. <laughs> Medyo malaki pa yung natira noong New Year. Ano? So, ayan. Mag-slice tayo nito. Katamtamang, katamtamang nipis lang din. Huwag masyadong kapalan. Huwag ding masyadong nipisan. So, ikaw na lang ang bahala kakusina. So, ayan. Kakusina! Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking channel, Qui Charmzz Channel, at paki, paki, <laughs> paki-follow ako sa aking iba pang social media accounts, ang aking Facebook page. Maraming salamat! So, ito na nga. Ayan. Ito na talaga. Mag-a-assemble na talaga tayo. Ayan. So, bago niyan na naman. Ay naku, ano ba yan? Hindi pa pala tayo mag-a-assemble dahil wala pa tayong Nestle cream. By the way, itong Nestle cream ay chilled yan, ano? Huwag ilalagay sa freezer dahil titigas. Yung chill lang siya, ano? Para maging malapot lang or, or maging makapal lang. So, ang aking recipe, para hindi, hindi masyadong matamis, dalawang box ng uh, ng Nestle cream at isang lata naman ng condensed milk, yung regular size na, na laki. O, no, regular size ng condensed milk. Kaya na nga. So, gumamit tayo naman ng mixer. Hindi ito di kuryente kasi nasira yung aking electric mixer. So, mano-mano lang siya hanggang sa mag, uh, umalsa, ano, kumapal yung texture ng ating pinaghalong Nestle cream at condensed milk. At ito na talaga kakusina. Mag-a-assemble na tayo. Masyado naman kasi akong excited <laughs> kanina. So, ayan. By the way, kaya nga ito yung aking ginamit talaga kasi naubusan ako ng Graham. Pero timely lang din at saka napakaswerte ko kasi nag-complement yung lasa nitong butter cake at saka yung mango. Uy, napakagandang idea yan kakusina. Kahit wala ka palang Graham na biscuit, pwede. <laughs> Kung meron ka namang cake. Ayan. Oh, napakasarap nito. So ayan, dinamihan ko na rin yung mangga para talagang malasang malasa. Kung titingnan nyo naman, napakakapal na ng Nestle cream mixture. Ano? Ayan. Pagkatapos, maglalagay ulit tayo ng layer ng butter cake. So, bale, tag dalawang layer ito ha. Dalawang layer ng butter cake, dalawang layer ng uh, mango, at saka dalawang layer ng cream. Ayan. Saktong-sakto ang lasa nito kakusina. Kakusina! Paki-like itong aking video ha. Tatlong beses na akong nagsabi. Paki-like at paki-subscribe kung hindi ka pa nakakapag-subscribe. Maraming salamat. So ayan, maglalagay naman tayo ngayon ng ating dekorasyon. Pero ikaw na ang bahala kakusina kung paano mo gagawin yan ha. Napakasimple lamang kasi nitong aking ginawa. Wala nang mas, wala nang marami pang kaartihan dyan. So ilagay yan sa freezer kung nagmamadali ka, gusto mo agad lumamig, sa freezer, sa freezer mo ilagay. At ito naman kakusina yung tira nating chocolate cake. Napakasarap nito kasi nga yung cake at saka yung icing, hindi siya masyadong matamis. Nag-complement talaga sa lasa ng cream at mangga. Ano kaya napadami ang kain ko nito. Pero hindi naman masyadong marami, yung medyo lang ano. Pero talagang napakasarap nito kakusina. Kaya kung meron kayong mga tira-tirang cake dyan, pwede ninyong gawing uh, dessert na katulad nito. Ayan kakusina. So hanggang dito na lang ang aking, aking na-share sa inyo. Maraming salamat. Hanggang sa susunod na video ko.